Up guys? Tanghali po dito, sobrang init.
Kasi ganyan.
So ito po kami guys. Mga pogi po dito. <laughs> Di ako lang po. Wala pong bash dito ah. Ito po, swimming po kami. Masyadong maganda po.
Yan, swimming.
Sobrang init po at halos yung mga lugar po dito sobrang init.
Ah, uy, naipit ako. Leche na kami.
Maliban po sa Baguio. Kaya dito po kami nakaubad. Tapos ito po hindi. Kasi dito po, ito po yung dalawang bilog sa kanya. Tapos ito po yung hotdog. Ito po yung dalawang hindi pa nababasag na itlog. So guys, subscribe naman po. Bago lang po kami dito. Batang Looban pala kami. Peace.
Huwag niyong i-follow yung Batang Paho Vlog.
Batang Paho Vlog. Kahit sa F B. Kasi ano yun, wala kaming ginagawa, nang away na lang bigla.
Chupot yun.
Supot yun. Tapos ito po yung lalaban po para kay Ramsey. So guys, nyo po ipapalo yun sa Facebook ko kaya huwag nyo i-subscribe dito. Peace.